Sanay.
Yan.
<laughs> Punta ka ate. Nang maaga sa doon sa simbahan. Meron ako doon kulay green na dress kasi ano yun eh, emerald green yung abay. So, patagay sa guwapo. <laughs> Meron ako doon dress, may dress kang ano, green. Meron ako doon, eh, dapat dinala ko sa, kasi hindi ko alam kung mag-ano kay. Yung may kita rito, oh, unti. Yung kay tita mo, an, kay tita mo ano pa yun eh.
Baka di kasya.
Ano ka, laki-laki ni tita mo eh. Di ba? Mag-fit. Ito nga oh. Payat ko tignan dito. Meron ako doon green. Kasi emerald green yung motif namin eh. Dapat maaga.
Ewan ko kung ano. Ano daw eh? Eh? Madaling araw. Alis na daw.
Alam yun ni mama mo eh, simbahan.
Saan ba yun?
Sa relocation.
Mm.
Hindi mo na yun, hindi mo na yun, ah, ano kayo, baby ka pa nun. Hindi ka pa sinilang sa mundong ibabaw nun. <laughs> Dapat pa dinala ko yung green. Sexy kaya noon, yung green na yun, duster.
Baka di ba eh?
Gag- Bagay ka sa katawan mo yun eh. Dapat ngayon namin kunin yung ano eh,
Ano?
yung aming susuotin. Dapat pala, inano ko nilabhan ko. Lansya na lang. Hmm, Dapat inano ko, dinala ko para pinalansya mo. Para suot mo na pag ano dito. Ang ganda kaya ng likod noon. Hindi ko lang yung sinusuot pag simba kasi kita yung likod eh.
Pwede tignan.
Lapad-lapad ng likod ko eh. Buti naman, nandoon ka. Si kuya lang wala. Si kuya susunod daw si kuya, di ba? Kuya.
Ayaw na lang sumama.
Sabi niya may school daw sila. Kapartner ko para masali kay Danica.
Wala. Ay, andun siya.
Mm-mm.
Ngungo.
So, kapatid niya.
Ungo.
Danica, ngungo.
Apo ni Nanay, Delia. Di ba nakita mo yung magandang bata?
Mm.
Sino kayo partner ko kay Jeline?
Wag na, ako na lang.
Hindi may partner-partner yun.